Nag-order si Janelle og kinilaw, tag 790 kayo. <laughs> Ano ba siya? Ali ka lang, di mo ito kita bayad. <laughs>
Yes man mga katota, ayan, so it's me again, Yogi Boy, dili gwapo pero ilado. Ay syempre, di na ta mag-intro-intro ani. Diretso na ta sa venue. Oh, ramang gihapon, mag-scroll ramang gihapon mo. Ay, dito ta sa venue mga katoto. Yes man mga katoto, ayan na sa venue sa Just Food House. Ay, may venue mga katoto. Alright. Yun lang decor. And after few minutes mga katoto na so niabot na pud ang client og di era gipapili na pud mo kung unsay among kaunon diri pampaniudto og mao ni among gipili.
Yes man mga katoto, sigpakaon sa madali si Madam sa ano sa sini Just Food House. <laughs> Nag-order si Janelle og kinilaw, tag 790 kayo. <laughs> Ano ba siya? Ali ka lang, di mo ito kita bayad. <laughs> So na naman ang client so pakaon sa mi ano, meron na daw kusog daw. Kam kadagan ko ya Junel ha. Order ba kasi 790 kinilaw. <laughs>
Kinilaw dong.
Ayan na mga toto, lamang i-order ito dito. <laughs> Kasi nagana sa kinilaw. <laughs> Napaysa mo sa pamilya mo ka order mo. Korte nagana mo. Sa ano pagurot. Dalo na nagbalay ni. <laughs> Ay mga katoto, so, di makaya eh. Wala ka left Junel oh.
Og syempre mga toto, sa samtang nagpaabot ta sa go signal, so magrehearsal sa Adriano magjuggling sa takajot. Kay nag go signal naman si Madam, so mao kaganapan na to mga katoto sa show.
Ra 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 ra.
Okay, ang unang makakita sa 500 nakapili sa ilawom sa bangko, automatic ibibigay ko yung 500. Ala, nagkaguliyang na. <laughs> Naghanap ng kwarta, uy.
And sa Talia, in count of 3 going down, tutulungan ka ni Mami mag-blow ng iyong candle. In 3, 2, 1, blow! Yes! So everybody shout, Happy Birthday, Talia!
Happy birthday, Talia!
Alright, so once again, happy
Bana, sa mga side nako, sa mga friends, o sa mga bata nga gagmay nga niadto jud bisan ulan. Salamat kaayo sa inyong pag-uban karon.
Onya, kay nag-thank you naman si Mami, so manguli na ta. Tara! Ayan, nakauli na jud ta mga katoto, no? Ayan, so thank you for a wonderful, successful event. Ayan, so thank you so much po Ma'am Desi for choosing the Yogie Show. Ayan, unta nalingaw mo no. Ang siyempre kay Sir Eric, sir, grabe ka humble mo sir, grabe ka buutan, grabe jud sir. Ma'am, thank you so much sa inyo ayun. And so sa mga wala pa nakapag-subscribe sa akong YouTube channel na, okay, so The Yogie Show. Okay, pag-subscribe niyo po mga katoto. And so syempre na ako diri, paulit ako sa akong balay. So once again, daghang salamat sa inyong tanan. God bless us all. Bye-bye. And it's me, Yogi Boy. Dili gwapo, pero ilado. Thank you.